Ayan. Hello po mga kapambira, good morning at welcome back po sa ating channel, Sangrio 2.0. Ito po yung ating second channel mga kapambira. For the meantime, magpaparami po muna tayo ng watch hour and subscriber para po ma-monetize yung ating channel. Wala po akong naiisip na niche talagang i-upload natin dito mga kapambira. And dito ko na rin po sasabihin yung about po dun sa mga nakaraang issue na ako po nakapag-decide na po ako na hindi na po ako magsasalita regarding doon. Although madali lang po sanang sagutin yun, yung mga binabato po sa ating issue. Kayang-kaya ko po sanang sagutin yun, pero hindi na po ako magsasalita doon kasi tapos na po yun. Sabi ko nga po ay dinaan na po yun sa legal. So sadyang matitigas lang po yung ulo nila na ganun pa rin, banat pa rin sila ng banat. Pero ako po talaga is noon pa man is tumigil na nung unang ano pa lang po nila, nung unang panawagan pa lang po na may, sabi nila ay closure na ito ang tutuldok sa lahat. So doon pa lang po nag-stop na po tayo. So mga kapambira, wala na po kayong aasahan sa aking magiging sagot sa mga live or sa mga vlog natin. Wala po kayong aasahan sa akin na sagot doon sa mga issue na yon. Yung iba nag-PPM sa akin, ano yung stand ko, ano yung ganto ko, ano yung saloobin ko. Alam na po nila yon. <clears throat> Pero kung iaano ko pa po sa vlog, sa live, hindi na po mga kapambira. So magpo-focus na lang po tayo sa contents natin mga kapambira, at alam ko rin naman po na kayo po ay nandyan lang at nagsusuporta pa rin po sa atin mga kapambira. Ano yun, baby? Sige na, doon ka muna. Nagbibideo si Papa. Ayan. Alam ko po na mas importante po na pag-focusan ko na lang po kayo kumpara po dun sa mga issues na yon at mag-create na lang po tayo ng contents na mas makabuluhan at mas kapakipakinabang at hindi waste of time sa ating lahat pare-parehas mga kapambira. So alam ko po na kayo rin po ay nagulat or nasaktan or nabagbag ang iyong damdamin or nainis. Alam ko po may kanya-kanya po tayong damdamin sa mga bagay na yon. So wag na po natin pag-usapan dito kasi yun na nga, nasettle na po nila yon na sa paraan na kung ano man yung paraan nilang ginawa, nasettle po nila yon. Kung ang tingin po ninyo ay ganito yung nangyari, kung ang tingin po ninyo ay ganyan yung nangyari, may nangyaring hindi maganda, may nangyaring ganyan. So hands up na po tayo doon mga kapambira. Ayaw ko na pong sumagot kasi pag nagsagot pa po ako, madami mga reactors po yung bumabatikos pa sa atin. Pero promise mga kapambira, madali ko lang pong masasagot yun, kaya lang hahaba at hahaba po yun. Unending issue na naman po yan, panibagong issue na naman po yan, panibagong usapin na naman yan, panibagong contents na naman nila yan, panibagong stress na naman ang maidudulot niyan sa kanila at sa atin din. Diba? Na ano rin tayo, naapektuhan din tayo na kumbaga unending na kasi yun eh, unending po yung sagutan, which is na-resolve naman na sa paraan na ginawa nila. Kung ano man po yung paraan ginawa nila, yun na yun. Okay? Yun na po yun mga kapambira. So, yun po. So, yun lamang po mga kapambira. Gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na Na yun, focus po tayo dito sa ating channel na lang. At, uy, nagkain ka, nagkain ka. <laughs> Focus na lang po dito sa ating channel na lang mga kapambira at sa ating mga kapambira, pupokusan ko na lang po yung mga nagsusuporta sa akin. Opo, kung may mga ganyang issue, medyo ako, I've learned my lesson mga kapambira kasi marami na po nangyaring ganyan na ikaw pa yung nagtatanggol, ikaw pa yung napapasama, ikaw pa yung nababash. And yun naman talaga po ang ano ko, ang stand ko na di bali tayo mabash basta nagawa natin yung part natin ay pagtanggol natin. So kaya lang may mga situation na hindi natin maintindihan. Alam ko po kayo rin po ay nagulat. So wala na po tayong magagawa doon. Kung ano man po yun, nangyari na po yun, tapos na po yun mga kapambira. Wala po tayong dapat sisihin. Kasi kung ako po ay magtatanggol ng sarili ko, madali lang po yun. Madami po akong pwedeng isagot sa inyo mga kapambira. Sobrang dami pong butas ng mga nangyari. Pero wala na. Ayoko na pong sumagot doon. Kahit po marami pong mga reactors na bumabatikos sa akin, sa kanila, mga reactors nila, pero hindi na. Kasi sila man din po ay pinagbawalan na, kaya lang hindi po sila tumitigil. At kami man din po ay nakiusap na rin na tumigil na rin. So wala na po talaga. So yun lamang po mga kapambira, kamusta po kayo? Namiss ko po kayo sa mga live natin. And hopefully po ay ma-improve ko yung ating contents na susuportahan po ninyo. Maraming maraming salamat po. Salamat po sa inyong pagmamahal. Salamat po sa inyong suporta, sa mga sponsors natin, sa mga viewers natin, sa mga avid fans natin. Thank you so much po. God bless po mga kapambira at see you on my next video. Bye-bye! Bye-bye!